So ito mga kadiskarte, X ninety. Ayan. So hindi, ayaw na yung susi niya. Ayan o. Ayaw mo on, didiinan natin, ayaw pa rin oh. So ito mga kadiskarte, pagka ganyan, either ang battery nito ng remote ay kailangan ng palitan. Ito. So kahit i-remote natin, hindi talaga ano, ayan. Hmm. Wala talaga siya. Oh. Ayan. So ang gagawin natin, palitan muna natin ng baterya ito. Ngayon, nakalock yung sasakyan, kaya pag binuksan natin, mag-a-alarm ito kasi hindi mabuksan ng remote eh. Hmm. So, ayaw din. <laughs> Palitan muna natin ng baterya. Yun, so ito mga kadiskarte, uh, pinalitan natin ng battery, kumuha tayo sa isang sasakyan. Pero pare-pares lang naman battery nito mga kadiskarte ng ibang sasakyan. So ito, kung hindi nyo pa alam kung paano palitan ng battery, tuturo rin natin sa inyo. So tingnan nyo mga kadiskarte yung uh, pagkatapos natin palit ng battery, tingnan nyo. Yan. So ito mga kadiskarte, so kung mapapansin natin, gumagana na rin yung kanyang remote. Ayan. So basic lang siya mga kadiskarte, pero pag hindi natin alam, medyo mahirap siya. So try natin. O, diba? So umaandar na siya kaagad. Ayan. Yan lang mga kadiskarte. So pagka ganun mga kadiskarte na hindi nyo madetect ang key, tapos siya remote hindi rin siya gumagana, so palitan nyo muna ng baterya bago kayo mag-proceed sa ibang diagnosing para hindi kayo malito. Yan, basic tutorial tayo muna ha sa mga hindi pa po alam. Kung nakita nyo tong pindutan na yan, pindutin nyo yan. Ito. Para mahugot nyo yung susi. Yan. So pag nakuha nyo na to, itong susi gamit nyo din to, pwede nyo tong ganyanin. Susunditin nyo dito sa butas. Yan. Para matuklap. Ayan. Kasi yung battery nandito. Ayan. So tandaan nyo yung baterya mga kadiskarte ha. Kasi baka mamaya mabaliktad nyo ng lagay. Mabaliktad nyo itong ito, malagay sa loob, mabaliktad nyo, hindi siya gagana. So ganyan lang kadali. Ang battery nito para lang din sa ibang sasakyan.
Ayan. Pag nasa iba, sa labas kayo bumili niyan, baka nasa dito kasi nasa lima hanggang sampung real ata. Ayan. Pero pag dito sa may dealer talaga sa amin, ang presyo nito mga kadiskarte nasa seventy or fifty ganun. Ayan. So ganun lang siya mga kadiskarte kadali palitan. So pagkatapos nyo ng palit, siyempre ganutin nyo na lang. At saka i-press nyo lang. Tingnan nyo muna ang diretso bago nyo i-press. Baka mabasag. So ito na. Ganun lang siya kadali mga kadiskarte. Kasi para hindi na kayo magastusan pag pumunta kayo sa, sa shop o sa dealer magpapalit ng baterya. So basic lang. Ganun lang.